Okra. Siyempre, gagawa tayo ng sausawan niya. Iyan ang ating gagawing sauce. Diba? Sausawan natin itong ating talong, okra, at saka ng chicken wings. Ayan guys, lagyan natin siya ng bagoong. Pinainit ko kasi siya, niluto ko kasi yung bagoong, kaya ganyan yung kulay niya. So, ayan guys, ayaw kong lagyan ng ano, ng <laughs> sibuyas kasi ang baho sa bunganga. Pero okay lang sana kasi dito lang naman ako sa bahay, kaya lang okay na sa akin yan. So, ayan guys. Sira ang ano nito, diet nito. <laughs> Sausawan natin yan. Ayan, may chicken wings and talong at okra. Ganito yung sausawan.